Nagkakagulo po yung mga tao sa bridge na yun. May mga tumawag din po sa akin na kailangan nga daw po nila ng tulong para masagip po yung babae. Kaya di rin po ako nagdalawang isip na gawin po yung trabaho natin.
Binigyang parangal ng Philippine National Police ang isang pulis na nag-viral matapos niyan sagipin ang babaeng nalulunod sa Taytay Rizal noong October six. Sa isang video, makikita na hindi nagdalawang isip at tumalon ang pulis na si Patrolman August David Junior upang iligtas ang babaeng nalulunod sa ilog.
Ginawaran po ng medalya ang isang sundalo sa Davao de Oro matapos hindi tantanan ang snatcher na tumangay sa thirty thousand pesos na pambayad sa ospital ng isang ginang. Nakatutok si Kent Abrigana ng G M A Regional T V one, Mindanao.
Off-duty, pero napasabak sa matinding pagtugis ang twenty-nine anyos na si Private First Class Junel Perdido. Ang kanyang hinabol, snatcher na tumangay ng thirty thousand pesos na pambayad sa ospital ni Ginang Lorife Ulep, ina ng isang pasyente.
Sa litratong ito na eksklusibong nakuha ng G M A Integrated News, makikita ang isang sundalo ng Philippine Navy na nilalapatan ng lunas. Pasintabi sa mga nanonood, kita sa larawan ang kanyang kamay na napatulan ng hinlalaki. Ang sundalong ito ang isa sa mga nasugatan na magpang-abot ang Philippine Navy at China Coast Guard sa Ayungin kahapon ng madaling araw.
Sinadya at hindi matatawag na aksidente. Yan ang turing ng sundalong naputulan ng daliri sa panghaharas ng China sa pinakahuling resupply mission sa Ayungin Shoal. Nakatutok si Jun Veneracion.
Kitang-kita pa rin ang marka ng malubhang sugat na tinamo ng Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo sa pagharap niya sa investigasyon ng Senado tungkol sa bayolenteng insidente sa Ayungin Shoal noong June seventeen.
Sa kabila ng nangyari, ayon kay Facundo, hindi siya magdadalawang isip na magpa-deploy ulit sa Ayungin.
Kahit saan, sir, basta may order tayo.